Magandang araw po mga kakapwa, at dito pa rin po tayo, nandito pa rin po tayo sa duhatan. Oh. Yung po mga duhat na yan, tatlong puno po kasi yung duhat na yan dito. Dalawang magkatabi at saka isang medyo malayo-layo sa kanila. Pero pare-parehas na na po silang madaming bunga. Yun po oh, bunga pa yun oh, yung maliliit na yun. Ang dami-daming bunga nito. Hmm. Yun, yung mga bunga, oh. Mga hilaw pa, pero ang sarap, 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 sarap naman ito pagka hinog. Pupuntahan po natin ngayon yung isa pang ah, duhatan. Ayan po ang ating mga alaga. Ito po, medyo matayog-tayog po ito. Hmm, matayog po itong isa nating duhatan. Pero ang dami pong bunga sa taas. Hindi pa siya ganong nagkakahinog. Pero madami po siyang bunga, mga kakapwa. Ayun po, yung bunga niya. Ayun, oh. Oh. Ayun po. At dito naman po tayo sa mais. Ito naman po, likuran ng ating kulungan. May mga bulaklak na po. Malapit na po silang mamunga, mga kakapwa. Yan, malalaki na po yung mais dito sa likod ng ating kulungan. Ayan. Ating kubo. Ito naman po ang ating balimbing. Ayan, may mga bunga rin siya, siyempre. Papahuli ba naman ang ating mga balimbing? Oh. Halos buwan-buwan nakukuha na ng bunga ito. Ang daming bulaklak, oh. Hmm? Kahit sa katawan, madaming bulaklak ang balimbing natin, mga kakapwa. Hmm. Ayan po. Ang matanim na prutas dito sa atin sa kabukiran. Salamat po mga kakapwa.